Hi, hello, kumusta ka? Guys, ang sharing naman natin ngayon na ito'y ituturo ko sa inyo sa hindi pa marunong ha, hindi pa marunong sa roller, okay? Bago tayo mag-roller, sa mga baguhan ha, dapat ang pag-aralan nating mabuti yung hindi malambot ang dough natin. Kagaya nito sa akin, no? Ito'y sa buns or pandesal ha, o gaya nito. Tapos huwag niyong kalimutan na kailangan nakasiro ang ating kamay, hindi nakabukaka yung limang daliri natin, okay? Kasi unang-una din, paluwag-luwagan muna natin ang ating bola or ang ating adjustment ng ating roller, okay? Yan. Pag nag-umpisa pa kayo, kailangan suot lang, taas, baba, taas, baba lang, yan. Pasok ang dough, kukunin sa ilalim, ganun lang. Huwag yung gawin nating donut or nirorolyo natin yung dough kasi hindi pa nga tayo marunong. Halimbawa, nag-umpisa pa kayo, ganun lang. Once na dumikit naman ang ating dough dyan, either patayin na lang natin ang roller, huwag natin piliting habulin or tanggalin sa ating kamay kay mapapasok dyan sa ilalim ng dalawang bola. Okay? Mag-ingat po tayo gumamit ng roller kasi hindi na po mabilang ang naiipit dito dahil sa hindi talaga sanay tapos nagro-roller, lalo na pag malambot yung dough nila. Okay? Huwag din kalimutan gumamit ng flour para hindi didikit-dikit ang inyong dough niyan sa roller. Alalayan muna hanggat hindi pa gaanong sanay. Okay? Ang pag-roller, napakadali lang naman pag marunong ka na at sanay ka na. Okay? Ganun lang. Tingnan nyo ang aking kamay yan. Nakadiretso sa unahan. Ayan. Ganyan lang pag nag-aral tayo. Paulit-ulit lang muna ang ating gagawin. Okay? Saka na tayo mag ibang style dyan. O ganun lang. Ganyan, ganyan. Ganyan lang. Kailangan ang kamay natin talaga. Hindi natin isuksok or isuot dyan sa pinaka. Kasi yung dalawang yan, umikot talaga yan pailalim. Okay? Hindi man maiwasang dumikit. Ipatay na lang natin ang roller. O huwag niyong gayahin yung aking ginagawang yan na ginawa kong donut or nirorolyo ko yan, ganyan. Huwag niyong gayahin yan kung baguhan pa kayo. Kasi yan ay dahilan din yan, maiipit kayo. Okay? So maraming maraming salamat. Sana mayroon kayo ditong natutunan. Huwag kalimutang i-like, i-follow ang ating Learn Baking with S&J for more tips at saka sa ating pagro-roller. Napakahalaga yan. Okay? Okay, pag ganyan, pwede nyo nang malapit nyo nang tanggalin yan, yung ganyan. Pakiramdam nyo yung makinis na makinis na. Okay. Lalo na sa tasty at saka sa buns. Pwedeng pwede na yung ganyan. Okay, pero pag sa pandesal, oh, ganyan, dumikit, di ba? Dumikit. Dahil ako sanay na, pwede ko nang hindi siya patayin. Kaya ko na yung tanggalin sa aking kamay lamang. Pero pag kayo po, kailangan tanggalin lang po talaga. Okay? Para sa safety, happy baking!